Hello everyone! Welcome back to Anna Vibes Vlog. So for today's video, ako'y nag-crave sa pagkain sa Filipino food at the same time Indian food. Kaya naman ako'y naglakad-lakad dito sa Tirur at naghanap ng uh, Filipino food na kailangan nating makain. At syempre, ganun din ang Indian food. Kaya naman nagpunta ako sa isang vegetarian restaurant. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Who are you at the back of the room? Why you hiding in the shadows? Are you ever gonna make a move? Are you ever gonna make a move?
So sa pagkikrave ko sa, sa, isa, sa Filipino food, particularly ang Filipino tinapay, ay napadpad ako dito sa isang bakery dito. Actually, matagal ko na siyang nakikita dito sa amin, dito sa Tirur area. Pero first time ko palang pupunta dito. Kaya i-check natin ang mga tinda nilang mga uh, bakeries or cakes. So ito, pasok na tayo. Ito yung pinaka-cashier area niya. At ito yung mga display nila ng cakes. Mukhang masasarap ang mga cakes nila. Di ba may black forest, may white forest. Di ba ibang klase pa. Ito naman yung stand nila for the snacks. At ito naman yung para sa mga sweets. Di ba yung mga uh, halwa nila. At ito yung mga chips or iba't ibang klase ng tinapay. Di ba ito meron pang ciabatta at may wheat bread pa. Ay nako, ang dami-daming variety ng mga tinapay. At eto, eto napa, namangha ako kasi nakita ko, ayan o, pan de coco nakalagay, pandi as in, pandi as in, <laughs> pan de coco. At eto, Spanish roll or Spanish bread sa atin. Eto yung mga hinahanap ko na tinapay na, ito naman burger, na kailangan, kailangan kainin. Kaya naman ako'y tuwan-tuwa at nakita ko ito dito sa bakery na to, sa Leem Bakery. Actually, dalawa ang branch ng Leem Bakery. Isa sa Puthanathani, papuntang Kottakkal, at dito sa amin sa Tirur. Kaya naman, grabe, as in hindi ko talaga ina-expect na makakita talaga ako ng Filipino tinapay or Filipino bread dito sa India. O, diba? Ang ganda-ganda, ang saya-saya. O, ito yung mga chips nila. Iba't ibang uh, Kerala chips yan. O, at ito, ito, ito pa, ito pa. Meron silang macarons or ang tawag nila is coconut crunch. O, diba? Grabe na to. Nakakita tayo ng masasarap na pagkain or sa masasarap na mga tinapay. So, binalikan ko na tong pan de coco at saka Spanish bread or Spanish roll ang tawag nila. Kasi kailangan na natin magbayad at kailangan na natin umu-, hindi naman umuwi. Nagkikrave pa rin ako sa isang Indian Indian food naman na vegetarian. So ayan, pinapakita ko ulit sa inyo yung mga iba't ibang display ng Filipino or ng mga, ng mga tinapay dito sa Leem Bakery. O, di ba? Kakatuwa. Minsan talaga kailangan mong mag, ah, maggala or mag-check sa mga ganitong mga establishment or pagkain dahil hindi mo alam na masusurprise ka pala at makakakita tayo ng Filipino tinapay. So ayan, magbayad na tayo dito sa cashier. Siyempre, kailangan magbayad. At hindi ko na napigilan ang aking sarili dahil nga takam ta-, natakam na ako sa Filipino tinapay. Kaya naman inumpisa ko na, inumpisahan ko na kainin tong Spanish bread or Spanish roll ang tawag nila. O, di ba? Ang sarap-sarap niya. Filipino-Filipino talaga yung taste niya. Kaya naman talagang, you know, napapawaw ako sa sobrang lasa niya. Sobrang sarap. So yan, eto na nga at binili na natin siya, ang pan de coco at ang Spanish roll, at affordable naman ang price niya. So sabi ko nga, nagki-crave pa ako sa isang Indian food naman at napadpad naman ako dito sa vegetarian restaurant. At ito yung pinagki-crave ko, ang gi-, no, dosa or gyros ang tawag nila. Plain lang siya, plain lang na dosa, at ang gustong-gusto ko dyan yung mga dip niya. Ayan, di ba? At saka yung may wada. Ito yung wada, yung parang donut na yan. Meron na coconut chutney, may sambar, at saka tomato chutney. Diyan sinasawsaw ang gyros dyan sa mga chutney na yan, sambar. So, kaya naman kumain na tayo kasi natatakam na ako. Ang laki-laki nitong dosa na to, di ba? Grabe yan, grabe na to. Sobrang food trip nito tayo, tayo sa araw na to. Kaya naman gustong-gusto ko talaga ang maggagala at umaalis parate dahil nga pag nagki-crave talaga ako dito sa, sa India, talaga naghahanap talaga ako ng isang restaurant or mga establishment na pwede nating kainan. Meron pa akong isang ini, inaano, isang, ah, ah, restaurant na gustong-gusto ko naman din puntahan. Bago lang din siya dito sa Tirur. At ano naman siya, ang sabi naman sa akin is puro mga, ah, English, ah, mga pizza, mga pasta, at marami pang iba na pwede natin kainan. At later on, pag may pera na tayo, pupunta din ako doon dahil ito lang muna yung can afford ko dahil mura lang naman ang mga ganitong pagkain, yung mga vegetarian food na ganito. O, ayan, tapos na tayong kumain, simot sarap na at kainin na natin yung wada. Ito, eh, masarap din tong wada. Hindi siya donut ha, wada ang tawag dyan. Ah, made of, made out of rice flour siya. Siyempre, ididip mo pa rin yun. At ayan, tapos na tayong kumain. Simot sarap talaga. At umorder nga pala ako ng coffee.
Ang sarap-sarap nitong coffee na to kasi fresh milk talaga yung ginagamit nila. Hindi pala ako uh, nagtsatsaa kasi hindi, hindi match sa tiyan ko. Kaya coffee lang. So, ayan, inumin na natin, ubusin na natin dahil kailangan na natin umuwi. Dahil sobra na ang pagkain natin. Sobra na sa araw na to. At ito na bill ng uh, binayaran natin, ninety-three rupees lang for ghee roast, uliwada, at saka coffee. Kaya naman tayo babalik na sa aming bahay. Thank you so much for watching, guys. God bless and stay safe. Ito ang aking buhay dito sa India bilang Filipina. Ang sarap ng buhay, di ba? Thank you so much, bye guys. Bye!
Let me go.